Sinampahan ng PNP CIDG ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa DOJ si dating Senador Antonio Trillanes IV. Kasama rin sa mga inireklamo ang paring si Father Albert Alejo, Attorney Jude Sabio at isang Sister Ling. Nag-ugat ang kaso sa sumbong ng isang Guillermina Barido mula sa Davao del Norte. Sa sinumpaang salaysay ni Barido na isinumite sa DOJ, nangyari umano ang krimen noong December 9 hanggang 21 ng taong 2016. Dinala umano siya ni Trillanes, Sabio at Ling sa isa o at isang staff ni Vice President Leni Robredo sa Holy Spirit Convent sa Quezon City, kung saan nasa 2 linggo umano siyang ikinulong sa loob ng isang kwarto. Inalok umano siya ng kampo ni Trillanes ng 1 milyong piso kapalit ng pagtestigo at pagdawit kay Pangulong Rodrigo Duterte sa ilegal na droga.